Mula sa Kalingap Rab, inedit at ibinahagi ng Kalingap ng Pag-asa.
Habang binibigyang kahulugan ni Crista ang napili niyang card, mararamdaman mo ang lalim ng kanyang pananaw.
Ayan po. Ito yung aking first. Dito naman po, wala po siyang masyadong, ano, hindi siya masyadong ano sa, yung gusto kong sabihin po dito sa picture na to. Pero, yun po, after ng, ano po, yung makamit ko na po yung ano, yung pangarap ko po. Kasi gusto ko po ano, after kong makapagtapos, pag-aaralin ko po yung mga kapatid ko naman. And then, i, ano po, more on, babawiin ko po yung parang kabataan ko po. Yung hindi ko naranasan na kabataan. Parang ipaparanas ko sa sarili ko po. <laughs> Opo, na ano, ayan po, makapag, kasi ang dream ko po kasi makapag-travel po ng ano, opo, sa, <laughs> opo, sa iba-ibang ano, panig man po ng mundo, ayan. Na, ayun, kasama din po syempre ang pamilya ko po. Ayun, isa po yun sa gusto ko po na ano. And yung parang mag-explore po muna ako. Enjoyin ko po yung, kumbaga, pagkadalaga na lang. Enjoyin ko na lang yung buhay ko, yung kung ano yung mga gusto ko dati na hindi ko nagawa, gagawin ko kapag, ano, pag dumating na ako sa time na wala na akong iisipin, yun po. And second po is ito. Hindi po ako mukhang <laughs> pera, pero ito po kasi is kailangan po natin. Hindi na, kaya, hindi ko po sina, hindi ko po to pinili kasi baka isipin po ng mga makakapanood po na mukhang pera po, ganto, ganyan. Yan po kasi kung kailangan natin ng ano, kung mas kailangan natin ng edukasyon, kailangan din po natin ito. Ngayon, lalo na sa kapag wala ka pong pera, minsan kasi po iniisip po ng ibang tao, kapag po baga, ano, ikaw wala kang pera, parang ang tingin ng iba, ay ano lang yan, opo, mababa.
Na
Tas parang mas hindi sila napapriority po. Pero kung may ganito po kayo, kahit ano po, kahit hindi naman, ano, ako po kasi, wala po sa goal ko sa buhay ang yumaman po talaga. Ang gusto ko lang po kasi simpleng buhay. Yung may makakain ako, kami ng ano, nila mama sa tatlong beses sa isang araw, yung makakabili ng gamit na kahit hindi naman po mamahalin, is para yung magiging masaya lang po kami. Yun lang po yun. Gusto ko ng simpleng buhay. May pera na magagamit namin, magagastos po namin na talagang di naman po kahit di kalakihan, basta magagamit po namin. Yun po.
And the last one po is ito. <laughs> Hindi po siya about sa pag-aanak or ano. Yan po yung after ko ng ma-ano yung dream ko, ma, kung alam mo po, nakapag-travel-travel na, ganon. Um, okay na ako sa pamilya po, naka, napatapos ko na yung mga kapatid ko, and nasa time naman po ako na para sa sarili ko naman po. Kasi lahat naman po baga tayo gusto din magkaroon ng future, na magkaroon po ng family. And ayun po, kung magkakaroon naman po ako ng pamilya, yun po ay kapag ano na po ako, um, okay na ako.
Hindi kailangang perpekto ang sagot, basta totoo at galing sa puso, laging tama.
May ipon na ako para sa future ko, ganun. Yun lang po.
Thanks for watching this transformative video. Layunin naming magbahagi ng pag-asa at inspirasyon. Panuorin ang buong kwento sa vlog ni Kalingap Rab.